Manang Biring,
Ay, tatay mo, nanay mo. Ano ka ba? Ginulat mo naman ako eh.
ano ba problema? Ba't parang tense na tense ka?
Eh, kasi mainit ang mata sa akin ni Ma'am Ason tsaka ni Ma'am Lucy. Palpak kasi yung pagdadala ko dito kay Apo Berte. Nabwisit si Ma'am Ason, lalo na si Ma'am Lucy. Kasi nadamay pa siya.
Eh, anong ibig niyo sabihin?
Eh kasi si Apo Berta, may nararamdaman daw siyang kakaiba kay Ma'am Lucy.
Kakaiba? Bakit? Nararamdaman din ba niya yung kasungitan ni Ma'am Lucy? Ngayon, kumpara noon?
Huwag ka maingay. Baka marinig ka. Sabay pa tayo masisante.
Bo, hello si Manang. I love my job.
Aba, ako rin naman ah. Kaya nga pinagbubutihan ko ang trabaho ko eh. Eh kaso, hindi nagustuhan ni Ma'am Lucy yung sinabi ni Apo Berte. Naku, huwag sana magsumbong kay Sir Darius. Kundi lagot ako, mapapadeport ako sa probinsya.
Yan. Nakikisali kasi sa issue ng mga amo, Manang.
Nagmagandang loob lang naman ako eh.
Pero naniniwala ka talaga sa sinasabi niya? Lalo na yung tungkol kay Ma'am Lucy?
Ay nako, hindi na mahalaga sa akin yung kung naniniwala ako o hindi. Bahala sila sa buhay nila. Hindi na ako makikialam.
Tama po yan, Manang. Kung gusto natin ng trabaho, shut up na lang tayo.
Hmm? Kanya dyan.
Oh, akala ko ba ayaw mong nagkikita tayo?
Eh kasi nga, mahirap pag-usapan sa cellphone ang issue ko.
Bakit? Ano ba yun?
Tungkol pa rin dun sa spirit guide na yun. Iba daw ang nararamdaman niya sa akin.
Totoo ba yan?
Alam niyo ba kung nakikita nila kung may ibang kaluluwa na nasa loob ng katawan ng isang tao? May nabanggit ba si tatay sa inyo noon?
Wala akong maalala eh. Hindi ko maalala. Pero alam mo, kung nagawa mong makipagpalit ng kaluluwa kay Lucy, posibleng pwedeng mangyari ang sinasabi mo.
Sinabihan ko na si Mamita na wag nang makikipag-usap dun sa spirit guide na yun. Ngayon, kung ibang tao nga nakikita niya na nasa loob ng katawan to ni Lucy, kailangan kong masiguradong hindi na siya babalik sa bahay.
Ano kayang espiritu ang bumabalot sa katawan ng babaeng yun?
Good evening, Apo Berta. Ako ang bago mong kliyente.
Ikaw?